Preparasyon sa pagluto sang kakanin mas nangin masako subong nga tigkalalag. Presyo sang pila ka produkto nagtaas bangod sa pagsaka man sang presyo sa mga ingredients. Ini ang gintutukan ni John Sala.
Masako sa pagluto sang suman kag kalamay hati sanday Manang Gineza. Mainit kag makapoy ang pang-adlaw-adlaw nila diri sa ila ulubrahan sa likod sang ila balay sa Barangay Kaingin, La Paz. Apang subong nga semana, doble ang kapoy kag doble ang ila baka-baka agud maarapalan ang order sang ila mga customer.
Naguntat mga kami dan baligya bala ng luto para sa mga manuglibod namon kay damo order namon.
Si Nanay Annabel naman, mitikuloso sa iya specialty nga bitso-bitso. Kung ikumpara sa nagligad nga tuig, hindi man tuman kadako ang diferensya sa numero sang orders nga iya nabaton. Apang ang kinalain subong, mas manubo ang ila kita.
Pareho man lang. Daw hindi man ano gid maglayo.
Pero ang difference lang galing.
Ang diferensya lang galing ang mga ingredients subong nagsalaka gid man.
Ang tagsa ka serving sang ilang mga kakanin ang sarang mabakal sa pulo tubtob kinse pesos. Kung isa ka tab naman, nagalabot ini sa one hundred tubtob two hundred pesos. Mga kapuso, hindi ilahog-lahog ang pagluto sang suman. Kinahanglan syempre sang ah, dedikasyon kag malaba nga pasensya. Ang mga kakanin nga ila ginaluto diri sa barangay ang ginalibod sa halos bug-os nga syudad sang Iloilo sa ilang mga retailers. Sila man ang nagasupply sa pila ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Iloilo. Para sa ila, ang ila produkto ang mas may madalom pa nga koneksyon sa ila kabuhi. Bangod sa pihak sang kabudlay kag kapigaduhon, mas madukot pa sa pilit nga ila ginagamit ang ila pagpalanggaanay. Upod kay Marvin Lauderes, John Sala. One Western Visayas.